Gumagana. <laughs> Stress test. Ay! So kung isa lang ang gagamitin nyo na ganito, hindi talaga siya po pwedeng gamitin pang welding machine. So yan o mga kaibigan, no, meron tayong welding machine sa harapan, di ba? So kung mapapansin niyo, meron akong nakasetup ditong dalawang generator. Ito mga kaibigan, tong setup na to, maa-assure ko sa inyo na po pwede siyang gamitin pang welding machine mga kaibigan. So paano? Meron ako ditong parallel kit mga kaibigan. Pinagsama natin itong dalawang generator na to para lumakas yung power niya mga kaibigan at para kayanin niya yung mga ganitong welding machine na inverter. Kagandahan kasi dito, meron siyang parallel circuit connection. Ayan yun, yung dalawa na yan. Tapos may ground dito. Itim sa itim, pula sa pula. At syempre yung ground di ko connect yan. Dito naman sa isa, ganun din. Itim sa itim, pula sa pula, tapos ground niya. Ito yung pinaka-parallel kit mga kaibigan. Ayan oh, ganyan lang oh. Isa dito, isa dito. Ito yung likod. O pwede mong isabit yan pagka-connect mo na sa connections ninyo. Ito yung harapan, meron siyang circuit breaker dito, 30 amps. Meron siya ditong 50 amps. Tingnan natin ngayon kung mapapaubra niya itong welding machine ito na nasa harapan natin. At syempre, bonus, dadagdagan natin itong power tool na ganito. Tingnan natin kung gagana sila sabay-sabay. So kung ikaw ay welder na naghahanap ng generator na po pwede nga sa inverter welding machine, eto na siguro yung sagot. Siyempre, una muna, nilagyan ko na muna to ng langis, gasolina. Ensure natin na kumpleto lahat. I-turn on lang natin to. Tapos, i-choke natin. Tapos, hilahin. Pagka ayaw mag-on, i-unchoke. Minsan, umuubra na dyan yan. So, nag-turn on na siya, no? Ito naman, subukan natin. I-choke natin to. On din natin, siyempre. Hilahin. Yan, nag-turn on na. I-unchoke natin. So, pareho na silang gumagana mga kaibigan. Kung mapapansin niyo, hindi siya ganun kaingay ha. Kahit sabay pa sila. Kasi, meron siya ditong ano mga kaibigan, economy. Kaya pag in-off ko yan, iingay siya. Pagka in-on ko, tatahimik siya mga kaibigan. So, eto nga palang dalawa na to ay order ni Jaylin Francisco from Cavite. Ito naman po ay kay Boyet Albo from Quezon City. At ito namang welding machine na to ay para kay Elaine Pabalate from Negros Occidental. So lahat po ng yan, order na. So siyempre, tetestingin lang natin yan mga kaibigan para ma-sure natin na hindi tayo makapagpadala sa kanilang defective. Since dito tayo nakakonect, eto na siya, connection natin. Dito tayo magsasaksak ngayon kasi nakaset up tayo ng parallel, di ba? Itong 30 amps, i-on natin siyang ganyan. Tingnan natin kung magta-turn on to. Ayun, nag-turn on na nga, oh. Subukan kagad natin sa 300 amperes mga kaibigan. Tingnan natin kung gagana. So testingin natin to.
Oh, di ba nag-i-spark mga kaibigan, oh. Subukan natin, ubusin natin itong isang welding rod na to mga kaibigan, ha. Tingnan natin kung tatagal yung generator natin. Asa yung welding machine natin. Ayan, sige, 300 amps. Go tayo. Hanggang sa maubos to. Kayang-kaya ng generator natin mga kaibigan, oh. Dire-diretso lang. Kung anong style yung pag-welding ninyo, basta ito ang ginagawa natin, testing. Kung gagana ba yung ating mga generator at yung welding machine natin. So nakaubos na tayo ng isang welding rod. Testing tayo ng panibago. Ayan. Pangalawang welding rod mga kaibigan, okay pa yung welding machine natin, yung generator natin. Nasa 300 amps tayo mga kaibigan. Sagad to the bone yan. Oh. Ang lakas, grabe. Oh. 300 amps mga kaibigan, kinakaya ng welding machine natin. Oh. Diba? Yan ang gustong-gusto nyo, diba, yung malakas? Eto mga kaibigan, ibibigay ko yung hilig nyo. 300 amps. Sagad to the bone, pati yung generator natin gumagana. Pakita mo cameraman yung ano, generator na umaandar, ha. Nanginginig ba? So nanginginig yung lamesa natin. Oh, actually umiilaw yung overload niya, no? Pero gumagana siya, oh. Gumagana siya mga kaibigan, oh. Oh, umiilaw siya habang ginagamit natin sa 300 amps pero hindi siya namamatay. Oh, di ba? So lagay natin sa ano, sa tamang amperahe lang, yung pagka yung pangkaraniwan yung ginagamit. Oh, mga 160 or 158. So eto na lang yung ano natin. Tingnan natin kung gagana. Oh, gumagana pa rin. Yung overload niya, na ilaw doon, wala na. Oh. Paminsan-minsan lang, pero hindi siya namamatay. Oh, sagad ha. Pangalawa. Pangatlo. At natetesting na rin natin yung welding machine natin kung uubra siya ng matagalan na gano'n, no? Oh. Uubra pa rin, oh. Grabe mga kaibigan, oh. Oh, interested kayo dyan? So itong ganitong setup po, pwede nyo nang paandarin yung mga 2 horsepower na aircon mga kaibigan. Pwede nyo nang gamitin yung ganitong mga welding machine. Oh, yung setup na ganyan, pwede na kayo magpaandar ng sabay-sabay. Aircon, ref, TV, ano pa ba? Name it. Kung ano yung nasa ano nyo, nasa bahay ninyo, mapapagana yan, no? So dito, ayan, tinigil natin, nag-overload siya. I-reset lang po natin. Ayan, oh. Reset. Reset. Oh, testing uli natin kasi parang nasagad na natin, di ba? Gagana pa rin siya. Sige. Walang cut to mga kaibigan, dire-diretso lang tayo. Oh. Good. Makakapag-welding ka talaga. Oh.
Di ba? Dire-diretso lang tayo mga kaibigan, oh. Oh. Walang ano yan ha, walang tigil. Good lang tayo, go lang tayo ng go. Ah, ganyan ba kayo mag-welding? Sige, sagad to the bone tayo. Ah, stress test yan, kumbaga. Oh, nakakatatlo na tayo. Apat naman. Pang-apat na to. Tingnan natin kung nag-iinit, hindi. Maligamgam lang pero walang init, oh. Dire-diretso pa tayo. Go. Andar pa rin. Matindi. Matindi mga kaibigan. Oh. Okay. Paminsan-minsan nag-overload siya pero i-reset lang. Oh, ayan oh. Dire-diretso mga kaibigan. Perfect na perfect. Kung gusto nyo nga palang mag-avail nitong ating generator na to, 29,000 lang po yan isa. Depende sa location nyo yung shipping fee. Kung gusto nyo yung ganitong setup, mag-message lang po kayo. Kasi pati rin po itong ating parallel kit, meron din pong presyo yan. So ilalagay ko na lang po sa description box or sa comment section yung presyo niya na. 29,000 pesos yung ating generator. Itong Philking po natin ay, magkano nga ba to? 6,000 pesos lang mga kaibigan. So yung pangako ko pala sa inyo, gawin natin habang nagwi-welding tayo, paganahin naman natin to. Habang nagwi-welding. Testing. Gumagana. <laughs> Stress test. Ay! Nakita nyo? Apat na welding rod mga kaibigan, inubos natin. Oh. Diba? Apat yan. So kukuha pa ako ng isa, ha? Antabayanan nyo lang. Huwag mong ipapatayin. Tutok mo lang dyan sa camera. Isa pa mga kaibigan, subukan natin. Stress test nga ito eh. Kumbaga dire-diretso to, wala tong cut mga kaibigan. Para makita nyo na legit tayo ha. So 131, paganahin natin tong power tool natin. Itong power tool natin ay 1,000 watts. Pakita mo. O, ayan, 1,000 watts ha. Wala akong binibentang ganito. Ito lang yung binibenta ko. Okay, paandarin natin to. Stress test tayo. Gumagana. Lupit yan. Grabe oh. Sagad to the bone. Dagdagan mo pa ng ilaw habang gumagawa kayo kasi nga nasa construction kayo o kaya meron kayong project na ginagawa sa bahay nyo. Eto na, sagad na natin. Stress test na tayo. Ubusin na natin. Oh. Natetesting natin yung ating generator, natetesting din pa natin yung ating welding machine. Grabe na to. Oh. Walang cut-cut yan. Dire-diretso, kaya lang medyo mainit. <laughs> Go! Go lang tayo. Meron pa.
Sagad mga kaibigan, kung hindi pa kayo dyan kumbinsido, ewan ko na lang. Nakita nyo naman. Oh. 131 amps, gumagana. Ito naman po ay gumagana pa rin, hindi siya na-overload. Minsan lang, ewan ko nangyari, pero i-reset mo lang yan. Pwede ka na ulit magpagana dyan. O, di ba? Kung interested po kayo, mag-comment lang kayo dito sa ating Facebook page. Padala nyo po yung complete name nyo or complete address ninyo para kayo ay mapadalan po nito. Pwede po tayong COD through LBC. Siguraduhin nyo lang po na talagang sure kayong bibili kasi nga pagdating sa inyo, doon pa lang kayo magbabayad nito. Ganyan tayo ka-legit dito mga kaibigan. So sa lahat ng mga nag-avail nito, nakita nyo po yung unit ninyo, gumagana po lahat. Okay, so pakishare po sa mga mahal nyo sa buhay kung naghahanap sila ng generator na katulad nito. Katulad yan, hindi natin ginagamit, silent type, tahimik. Pagka gagamitin nyo, doon pa lang po siya talaga magbuboost talaga, no? At yung kanyang fuel na kayang ikarga rito is 5.2 liters mga kaibigan. Yung kanya namang consumption, depende nga sa load, ano? Kung halimbawa, mga pasimpleng-simpleng electric fan, ilaw, more or less 0.4 liters lang per hour. Ano? Pero siyempre, yung mga ganitong setup na ginawa natin, medyo mas malakas siya ng konti. Pero kung gagamit kayo halimbawa ng aircon, mga ganon, pwede siyang tumagal yung full tank niya. More or less, tatagal po yan ng hanggang 12 hours. Ayan, may mga customers na tayo nakapag testing yan. Ganon po yung balita sa akin. So ayan, napakaganda. Comment lang kayo para maka-order mga kaibigan. So see you on my next testing.